Mailap po ba sa inyo mga bossing ko ang swerte? Asya, huwag niyo po yung pagtiisan, marami po tayong pwedeng gawin. Kung kayo po'y napapansin ninyo na parang ang dami-dami nyo ng mga uh, binild na negosyo, hindi kayo nag, na, nagtatagumpay. Ang dami-dami nyo mga niraraket sa ngayon, mananaya ka, hindi ka malang makapanalo. At napakailap nga po ng swerte sa inyo pagdating sa usapin ng pera, lagi na lang walang pera, masipag naman po kayo. Mainam na subukan nyo po ito mga bossing. Ngayon po mga bossing, kailangan kung kayo po ay gagawa po ng ganito, may one hundred percent kayong paniniwala at ayuda ng mga salitain ng mga magaganda. Ngayon po mga bossing ay subukan nyo po yung gawin po ang peppermint. Ang peppermint ay napakabango mga bossing, mahiwaga ang dahon na ito dahil napakabango ng kanyang aroma, ng amoy po niya. Ang bango po nito ay magdudulot sa inyo ng swerte. Ito po isa sa mga pinaka-powerful din ng panghatak ng swerte lalo na sa usapin ng pera. Ang gawin niyo po ay ganito, bumili po kayo ng sa online, marami pong peppermint mga bossing, at pagkatapos ibulong nyo sa peppermint ang lahat ng mga pangarap po ninyo sa inyo pong buhay. At pagkatapos po nito mga bossing, sabihin nyo ito ng walang gamit na sana, direct to the point, na sa pamamagitan ng sipag at tiyaga at ng peppermint na ito, kailanman ay hindi na ako mauubusan ng pera. Ito po, pwede kang manahin ng unton or pwede kang maglagay sa isang pouch. Maglagay kayo sa ilalim ng inyo pong higaan. Pwede rin namang magbitbit ka ng peppermint san, san man kayo tutungo at kayo po'y susundan ng swerte. Pwede ka rin maglagay ng peppermint sa inyo pong sapatos na lagi nyong ginagamit kapag kayo'y naalis ng inyong pong tahanan para lagi ka saan man pumunta, ikaw po'y susundan ng swerte. Kung naniniwala kayo sa mga ganitong pamamaraan ay mainam na subukan nyo po itong gawin sa pamamagitan po na itong ating peppermint. Proven po ito na maswerte. Kaya kung kayo po'y naniniwala sa mga ganitong pamamaraan, ay siya, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa at subukan nyo po ito.